Mga prutas at pagkain para sa may sakit sa kidney o bato. Ang ating kidney o bato ay parang mga natural na detoxifier ng katawan na nagsasala ng dumi mula sa daluyan ng ating dugo. Ang taong may problema sa kidney ay nangangailangan ng seryosong pagbabantay ng kanilang mga kinakain at iniinom. Ito ay dahil sa hindi na gumagana ng normal ang kanilang mga bato. Ang kidney ay wala ng kakayanan na magsala at mapalabas ang mga lason o toxins sa katawan mula sa mga pagkain. Ang resulta, ang mga lason na ito ay humahalo sa dugo at nagdudulot ng mga complications sa katawan. Ang mga waste product na ito ay tinatawag na creatinine. Kapag mataas ang creatinine, madalas ang ibig sabihin nito ay may problema ang kidney ng isang pasyente. Dahil hindi na kaya ng kidney na alisin ang creatinine sa dugo, kaya naiipon ito sa loob ng katawan. Kung kaya napaka-importante na magkaroon ng kidney-friendly na dieta, para hindi tuluyang masira ang kidney, at posible na ma-restore, o mapalakas muli ang mga ito. Sa video na ito ay ating pag-uusapan ang mga prutas o pagkain para sa may sakit sa kidney o bato. Ang mga prutas na ito ay hindi lamang masarap, kundi siksik rin ito ng mga nutrients na nagtataguyod ng isang malusog na pangangatawan. Ngunit bago natin talakayin ang mga prutas na angkop sa mga may sakit sa kidney, ay mahalaga na maunawaan muna natin kung bakit kailangan na ingatan ang ating mga bato. Mahalaga ang pangangalaga sa ating kidney, dahil sinasala nito ang waste products na mula sa dugo, at inilalabas sa pamamagitan ng pag-ihi. Dagdag pa dito, ang ating mga bato ang responsable para sa pagbabalanse ng fluid at electrolyte levels sa ating katawan. Kapag hindi gumagana ng husto ang ating mga bato, maaari itong humantong sa maraming problema sa kalusugan. Kabilang sa mga karaniwang dahilan na maaaring negatibong makaapekto sa kidney ay ang pagkakaroon ng mataas na presyon ng dugo, diabetes, at mga pagkain na mataas sa sodium, at mga processed foods. Narito ang mga prutas at pagkain para sa may sakit sa kidney. Number 1. Blueberries. Ang blueberries ay puno ng antioxidant at phytochemicals na kilala sa tawag na anthocyanins. Ito rin ang siyang nagbibigay ng kanilang natural na blue color. Ang mga ito ay may taglay na anti-inflammatory properties, at maaaring makatulong na protektahan ang mga bato mula sa pinsala. Ang blueberries ay mayaman din sa vitamin C at manganese, na siyang mabuti sa buto at balat. Nakakatulong rin itong protektahan ang utak laban sa anumang senyales na dala ng pagtanda. Dagdag pa dito, ang mga antioxidant sa blueberries ay nakakabawas ng oxidative stress, na kilala bilang isang factor na nagdudulot ng problema sa bato.
Number 2. Cranberries. Ang cranberries ay nagbibigay ng magandang benepisyo sa urinary tract at sa kidney. Dahil naglalaman ito ng phytonutrients, na tinatawag na A-type proanthocyanidins. Ang mga compounds na ito ay pumipigil sa mga nakakapinsalang bakterya na dumidikit sa mga linings ng urinary tract at bladder, na maaaring makatulong upang mabawasan ang panganib na dulot ng impeksyon. Ang pagkakaroon ng urinary tract infection, o mas kilala sa tawag na UTI, ay maaaring magdulot ng karagdagang stress sa kidney. Kung kaya ang pagpigil sa mga ito ay napakahalaga para sa kalusugan ng bato. Ang pag-inom ng natural na cranberry juice, o pagkain ng cranberries, ay mga paraan upang maisama ang mga ito sa iyong dieta. Number 3. Mansanas. Ang apple o mansanas ay puno ng fiber, at may taglay na anti-inflammatory properties. Ito ay kapaki-pakinabang para sa overall health ng isang tao, kabilang na dito ang kidney. Ang fiber ay nakakatulong sa pag-regulate ng blood sugar levels, at maaaring makatulong sa pagpapanatili ng isang malusog na timbang. Ang mansanas ay mayroon din diuretic properties, na nagpro-promote ng mataas na produksyon ng ihi, at nakakatulong sa pagpapalabas ng dumi mula sa kidney. Bukod dito, ang mansanas ay nakakapagpababa din ng cholesterol, nakakatulong upang maiwasan ang constipation, panlaban sa heart disease, at nakakapagpababa ng chance ng pagkakaroon ng cancer. Number 4. Pinya. Ang pinya ay may mababang potassium, na tumutulong upang bumaba ang presyon ng dugo, na siyang isang karaniwan na complication ng malubhang sakit sa bato. Naglalaman ng isang digestive enzyme na tumutulong sa pagtunaw ng mga bato sa kidney. Mayroon din itong mataas sa fiber, at sumusuporta sa kalusugan ng puso. Kung saan karaniwan sa mga taong sumasailalim sa dialysis ang pagkakaroon ng heart complication. Magandang source din ng vitamin C ang pinya. Ang vitamin C ang siyang tumutulong upang palakasin ang immune system ng ating katawan. Number 5. Citrus fruits. Ang pagkain ng mga citrus fruits ay nakakabuti sa kidney, dahil siksik ito sa vitamin C, kaya importante na isama sa dieta ang mga ito. Ang mga dalandan, lemon, at iba pang mga citrus fruits, ay sagana sa bitamina. Ang lemon ay may mataas sa citric acid, kung kaya ang pagkonsumo ng lemon juice ay maaaring makatulong upang mabawasan ang panganib ng pagbuo ng kidney stones. Ang mga kidney stones ay matitigas na deposito ng salt at minerals na maaaring makapinsala sa bato.
Number 6. Grapes o ubas. Ang mga ubas na parehong pula at berde ay masarap na prutas para sa paglilinis ng kidney. Ang maliliit na prutas na ito ay puno ng mga antioxidant na may mga anti-inflammatory properties na maaaring makatulong upang protektahan ang kidney laban sa mga mapaminsalang kondisyon, gaya ng kidney stones at chronic kidney disease. Ang antioxidant ay nakakatulong din sa pagbabawas ng oxidative stress na mahalaga para sa pagpapanatili ng malusog na bato. Ang ubas ay may taglay na vitamin C at vitamin K, na kung saan ang pagkakaroon ng mababang antas ng mga bitamina na ito ay nauugnay sa sakit sa kidney. Mataas din ang fiber content ng ubas. At naglalaman din ito ng minerals, tulad ng copper, manganese, at magnesium. Number 7. Raspberry. Ang raspberry ay naglalaman ng flavonoids, na tumutulong para sa pagpapabuti ng function ng kidney, at maaaring mabawasan ang paglaki ng mga cancer cells. Dahil sa taglay nitong phytonutrients, na tinatawag na ellagic acid, ay tumutulong ito sa pag-neutralize ng mga free radicals sa katawan, at maiwasan ang pagkasira ng mga cells. Ang mga raspberry ay isang excellent source ng manganese, vitamin B, vitamin C, fiber, at folate. Number 8. Strawberry. Ang mga strawberries ay nagpapabuti ng kidney function dahil naglalaman ang mga ito ng dalawang uri ng phenols. Ito ay ang anthocyanin at ellagitannins. Mayaman din ang mga ito sa antioxidants na siyang tumutulong sa pagprotekta sa katawan mula sa oxidative damage. Siksik din ito sa vitamin C, manganese, at fiber. Ang strawberry ay naglalaman ng mga anti-cancer at anti-inflammatory properties na nagtataguyod ng isang mabuting kalusugan. Ang mga prutas na nabanggit ay puno ng mga bitamina, minerals, antioxidant, at fiber. Ang mga sustansyang ito ay nagtutulungan upang suportahan ang pangkalahatang kalusugan. May malaking papel na ginagampanan din ang mga ito para mapanatiling malusog ang ating mga kidneys. Ang mga prutas ay isa ring ligtas at natural na paraan upang linisin ang mga bato. Tandaan lamang na habang ang prutas ay mahusay, ang balanse sa pagkain ay mahalaga. Kaya ipares ito sa isang well-rounded diet para sa pinakamataas na benepisyo sa kalusugan. Sana ay may natutunan kayo sa video na ito. Kung may nais kayong topic na gustong pag-usapan, ay mag-leave lamang ng comment sa baba. Hangad ko ang isang malusog na pangangatawan para sa ating lahat. Please don't forget to like, comment and subscribe to my channel. And stay tuned for more informative videos. Maraming salamat!